Tama yung Marikina River kabayan, no? Hindi lang siya kulay brown. Papansin mo rin yung mga kwan dyan, no? Basura, oh. Kahit umabot ng eighteen. Dito na tayo ngayon sa Santolan L R T Station. Ah, pag pupunta kayo ng Manila, pwede kayong sumakay ito kabayan ng L R T Line two. Ito, meron na itong biyahe lagi kapag uh, nagkaroon dito ng malakas na ulan. Dadaan sa footbridge, papunta tayo doon sa S M Marikina para mag-update tayo ulit dito ng Marikina River. Nagkagabi, nagkaroon dito ng ulan, tuloy-tuloy siya. So titingnan natin ngayon yung level ng tubig. Okay. Pero so far dito sa baba, pan pa naman na, wala pang uh, tubig na umapaw dito. Dito, hindi pa inabutan ng uh, level ng tubig. Nakakadaan pa yung mga sasakyan. Pero nilipat na nila dito sa itaas, oh. Sa bagsakan. Nung huling update natin dito, halos hanggang dito yung tubig. Oh, ngayon makikita mo pa yung kalsada. Dito yung babaan to ng mga kanto eh, sa palengke. Pero usually kasi pag tuloy-tuloy yung ulan, ito, kon talaga. Puro tubig yan dito. Kahit itong hagdan, no? Mababaw kasi yung level ng kon dito. Ah, uh, kalsada. Nandito na tayo sa Marikina River. Yung level ng tubig ngayon is fifteen point five. Ah. So kung pa yung kabay, no, nasa saktong level pa yan kasi yung huling update natin dito, yung karoon ng ulan, umaabot ng kanya eh, mga eighteen, no? Ah. Tapos mapapansin mo dito, mabilis yung flow ng tubig papunta doon sa kabila naman. Tapos hindi pa umabot dyan sa may pinakakalsada. Ah. Yan, nakulay brown ngayon, no? Tingnan natin doon sa kuwan naman, malapit sa Riverbank Center. Ah.
So, nag ongoing din pala yung rehabilitation dito ng Marikina River, ha? Kung saan mas uh, pinapalalim tsaka mas pinapalawak. Kita mo yan dyan, no? Ngayon yung kon dito, nasasama na yung mga basura. Ito naman tayo sa harap ng S M City Marikina na. Ayan na. So dito sa Riverbank Center, passable pa lahat ng mga sasakyan. Kita mo yung retaining wall dyan sa kabila kabay, no? Ganyan kataas yan. So nung huling update natin, hindi inabutan ng tubig yan eh. Yung uh, wall na nalagay dyan. Kita mo yung Marikina River kabay, no? Hindi lang siya kulay brown. Papansin mo rin yung mga pan dyan, no? Basura, oh. Meron din mga water lily, grabe. Uh, oh, kaya malaking tulong itong retaining wall kabayan, no? Kasi kuwan na uh, nagkakaroon ng panangga yung tubig. Hindi na siya abutin dyan, no? Pero ngayon kasi ginagawa pa yun eh. Yung mga ibang karugtong pa niya, nandun pa, oh. Sa baba, inaabutan ng tubig talaga to dito. So ngayon lang natin madadaanan sa ilalim ng uh, tulay. Makikita pa rin dito, oh, halos pa siya, oh, below sixteen. So parang nasa fifteen ang level ng tubig dito. Kasi hindi madadaanan eh. Meron pa tong daan pan dyan, no? Kalsada. Ay, may daanan pa yun dyan.
So, unting-unting bu bumababa na rin yung tubig kasi kanina halos nandito mismo sa kanto. Itong kalsada. Ano, mabilis yung flow ng tubig, oh, dire-diretso siya. Yun lang, may kasama mga kalang, oh, basura. Eh, kita mo yung light yellow na yan, hanggang dyan na yung tubig kanina, oh. Halos kasing level lang uh, na yan, yung may marka. Tingnan nga natin dito. Ay, pababa na siya, oh. Nasa below fifteen point five na.
Dami ng Philippines. Ayan. Oh.
Good.
Nanginginig yung kamay.
Ha?
Pasmado yung kamay natin.
<laughs> Kanina ka pa dito, sir?
Hindi, kaya lang kararating mo to.
Oo. Ano, umuupa na yung tubig.
Wala pa yan, bukas pa yan.
Bukas pa to, no?
<laughs> Oo, kanina eh, medyo.
Kanina kasi nandyan, no? Eh, naka na, unting-unting umatras yung tubig.
Oo.
fifteen, no? Pero meron pa mas malakas ito, yung Karina.
Ah.
Maabot ng konti talaga, yung mga eighteen.
Ayun, Karina, umabot ng eighteen.
Oo, dyan, oh, eighteen yun, Karina, oh.
Mas mataas pala yung Karina, bagyong Karina, guys.
Tuloy-tuloy yan, kahit umabot ng eighteen.
Oo.
Yeah.
Ingat po, idol. Ayan, mula ni uh,
So ito ka ba, sirado to itong unahan dito. Ito kasi, kwanto eh. Jogging area dati, tapos mga nagdumadaan na bike. May ginagawa. Ano, so lahat ng mga kan kabay, may mga kanya, no? Malalaman mo yung level ng tubig. Yan na. So patuloy yung ginagawang uh, construction dyan mismo. So ito na yung Riverbank Center. Kita nyo kabay, no? Madadaanan lahat ng mga sasakyan dito. So nakabakod, no? Yung ginagawang construction mismo sa Marikina River to.